Mga mahilig sa boxing mula sa buong mundo, maligayang pagdating pabalik sa ngayon. Mayroon kaming isang nakakagulat na laban sa aming mga kamay habang sinisiyasat namin ng malalim ang potensyal na showdown sa pagitan ng dalawang titans ng light heavyweight division, sina Dmitry Bivol at Artur Beterbiev. Sa video na ito, susuriin namin ang bawat aspeto ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, kalakasan, kahinaan, at potensyal na diskarte. Mula sa pag-dissect sa kanilang mga nakaraang performance hanggang sa pag-iisip ng isang fight night scenario. Hindi kami nag-iiwan ng anumang bato upang malutas ang mga masalimuot nitong kapanapanabik na hypothetical matchup. Kaya, nang walang karagdagang ado, sumisid tayo sa pagsusuri. Bago tayo sumisid sa pagsusuri, pamilyar tayo sa ating mga kalaban. Si Dmitry Bivol, na nagmula sa Russia, ay kilala sa kanyang makinis na diskarte sa boxing, pambihirang footwork, at kakayahang kontrolin ang bilis ng laban. Si Artur Beterbiev, mula rin sa Russia, ay isang mapangwasak na manuntok na may knockout power sa magkabilang kamay. Nakilala sa kanyang walang humpay na pagsalakay at bakal na baba. Samahan kami habang ginalugad namin ang mga background, tagumpay, at estilo ng pakikipaglaban ng dalawang elite na manlalaban na ito. Magsimula tayo sa pamamagitan ng pagsusuri sa kwento ng tape para sa Bivol at Beterbiev. Susuriin namin ang mga salik gaya ng taas, abot, edad, at mga talaan ng pakikipaglaban upang makakuha ng mga insight sa kanilang mga pisikal na katangian at mga potensyal na pakinabang sa ring. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga estatistikang ito, masisimulan nating maunawaan kung paano maaaring tumugma ang bawat manlalaban laban sa isa pa sa isang potensyal na laban. Si Bivol ay kilala sa kanyang teknikal na kasanayan at ring intelligence. Sisirain natin ang kanyang malulutong na jab, tuloy-tuloy na paggalaw, at matatalas na kakayahan sa pag-counterpunching. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa estilo ng pakikipaglaban ni Bivol, maaari nating asahan kung paano siya tumingin sa pag-outbox kay Beterbiev at gamitin ang kanyang mahusay na mga kasanayan sa boxing upang makontrol ang distansya at tempo ng laban. Si Beterbiev, sa kabilang banda, ay nagdadala ng ibang dynamic sa ring sa kanyang agresibong come-forward na estilo at mapangwasak na lakas ng suntok. Susuriin namin ang kanyang kakayahan na putulin ang singsing, maglapat ng walang humpay na presyon, at magland fight-ending shots. Sa pamamagitan ng pag-dissect sa estilo ng pakikipaglaban ni Beterbiev, makakakuha tayo ng mga insight sa kung paano siya maaaring tumingin upang ipataw ang kanyang kalooban sa Bivol at puwersahin ang isang away.
Ang bawat manlalaban ay may sariling hanay ng mga lakas at kahinaan, at ang Bivol at Beterbiev ay walang pagbubukod. Sa kabanatang ito, susuriin nating mabuti ang mga pangunahing katangian na ginagawang kakilakilabot ang bawat manlalaban, pati na rin ang mga lugar kung saan sila maaaring mahina. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salik na ito, mas mauunawaan natin ang dynamics ng isang potensyal na matchup at mahulaan kung paano maaaring gumanap ang bawat manlalaban sa ilalim ng iba't ibang sitwasyon. O ng mas malalim na pag-unawa sa mga kakayahan nina Bivol at Beterbiev, balikan natin ang ilan sa kanilang mga hindi malilimutang pagtatanghal sa loob ng ring. Mula sa nangingibabaw na mga tagumpay hanggang sa mahihirap na hamon, susuriin namin ang mga diskarte at diskarte na nag-ambag sa kanilang tagumpay sa esport. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga nakaraang pagtatanghal na ito, maaari tayong makakuha ng mahahalagang insight sa kung paano sila maaaring gumanap sa isang potensyal na paghaharap laban sa isa't isa. Ang pagsilip sa likod ng mga eksena ng mga kampo ng pagsasanay ng mga manlalaban ay maaaring magbigay ng mahahalagang insight sa kanilang paghahanda para sa isang potensyal na showdown. Sa kabanatang ito, tutuklasin natin ang mga regimen ng pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga estratehikong pagsasaayos na maaaring ipatupad nina Bivol at Beterbiev bilang paghahanda para sa kanilang paghaharap. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa gawaing nangyayari sa likod ng mga eksena, makakakuha tayo ng mga insight sa game plan ng bawat manlalaban at kahandaan ng isip para sa laban. Ano ang aabutin para sa Bivol o Beterbiev na magwagi sa isang potensyal na laban? Sa kabanatang ito, tutukuyin natin ang mga pangunahing salik na maaaring matukoy ang kahihinatnan ng laban. Mula sa pagsasamantala sa mga lakas hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan. Susuriin namin ang mga diskarte at taktika na maaaring gamitin ng bawat manlalaban upang makakuha ng panalo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga susi sa tagumpay na ito, mas maaasahan natin kung paano magsisimula ang laban kung maghaharap ang dalawang mahuhusay na manlalaban na ito. Sa kabanatang ito, magpipinta kami ng isang hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan, na iniisip kung paano maaaring lapitan nina Bivol at Beterbiev ang laban at kung paano maaaring mangyari ang laban. Mula sa pambungad na kampana hanggang sa huling round, susuriin namin ang mga potensyal na diskarte, diskarte, at taktika na maaaring gawin. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng iba't ibang mga sitwasyon, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa dinamika ng isang potensyal na matchup at kung paano maaaring umangkop ang bawat manlalaban sa iba't ibang sitwasyon sa loob ng ring.
Habang lumalago ang haka-haka tungkol sa isang potensyal na pagsasama sa pagitan ng Bivol at Beterbiev, tingnan natin ang mga inaasahan at buzz sa loob ng boxing community. Mula sa mga poll ng tagahanga hanggang sa mga hula ng eksperto, tutuklasin namin ang kasabikan at pag-asam na nakapalibot sa potensyal na showdown na ito. Sa pamamagitan ng pagpindot sa pulso ng komunidad ng boxing, makakakuha tayo ng mga insight sa antas ng interes at kaguluhan para sa inaasam-asam na laban na ito. At nariyan ka! Labanan ng mga tagahanga isang komprehensibong pagsusuri at pagkasira ng diskarte ng potensyal na paghaharap sa pagitan nina Dmitry Bivol at Artur Beterbiev. Mula sa pag-dissect ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban hanggang sa pagsusuri ng kanilang mga lakas, kahinaan, at potensyal na diskarte, napag-usapan namin ang lahat ng ito. Maging totoo man ang laban na ito o mananatiling hypothetical matchup, isang bagay ang sigurado: ang mundo ng boxing ay sabik na naghihintay sa sagupaan sa pagitan ng dalawang titans na ito. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang kapanapanabik na nilalaman sa mundo ng combat sports.